Rodrigo Roa Duterte.
To us lawyers, this would be called an extrajudicial rendition. To the less legally inclined, it was a pure and simple kidnapping.
At ang mga pari, kapansin-pansin na sila ho ay tahimik dahil siguro sila ho ay nahihiya. Sila kasi yung pinakaunang uh, uh, nagtulak na masampahan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Nasa iyo na talaga lahat eh. Mayabang, hambog, tanga, bobo. <laughs>
Baka si Kaburnok walang alam sa Biblia, hindi niya naunawaan ang kanyang binabasa.
Kaya ayaw mong pakita ng mukha kasi wala kang Amerikana, wala kang barong. Ano? <laughs>
Uh, busted talaga ako.
Pasensya na po kayo, Kaburnok, ano? <laughs>
Apat na taon na nating ipinagtatanggol ang pananampalatayang Katoliko. Ito ang FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman po sa isang episode ng FactBusters P H. Alam naman po natin mga kapatid na noong mga nakarang araw ay maugong ang balita sa pagpapadakip kay dating Pangulong Duterte. Eh alam naman po natin, galing po siya sa Hong Kong at nung lumapag siya sa Ninoy Aquino International Airport ay kaagad-agad siyang dinakip ng mga pulisya, mga kapatid, sa pamamagitan ng Interpol. At uh, dinala po siya sa The Hague pagkatapos po siyang arestuhin, mga kababayan. At uh, nagkaroon na nga siya ng uh, tinatawag nating pre-trial. Ayan ha, yung uh, pre-trial sa International Criminal Court. At mula po sa mga kaganapang ito ay hindi po talaga maiiwasan na tayo po ay makakabasa ng mga fake news sa social media pagkatapos po ng pag-aresto sa ating dating Pangulong Duterte, mga kababayan. Eh, alam naman po natin ang mga nagpapakalat ng mga kasinungalingan, kung hindi po nila ire-retract ang kanilang sinasabi, ay mapupunta sila sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre, Apokalipsis twenty-one eight, mga kababayan.
Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong pahayag ng miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ito pong si R M G Ka Agila. Sa kasalukuyan ay may nadagit ng nine thousand eight hundred followers. E tanong, e ano kaya ang maninira niyang gustong sabihin sa Iglesia Katolika? O eto, panoorin natin.
Mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid, nakakabahala sapagkat tumataas ang uh, mga tensyon sa iba't ibang panig ng ating bansa. At uh, siyempre hindi lang po sa ating bansa kundi maging sa ibang bansa at uh, hindi lang din mga Pilipino ang uh, mga nagpuprotesta ngayon kundi pati na rin ang iba, mga ibang lahi na sumusuporta at naniniwala sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ito ang pinakamalaking uh, pinakamalaking pagkakamali na nagaganap o naganap sa ilalim ng Administrasyong Marcos. At ang mga pari, kapansin-pansin na sila ho ay tahimik dahil siguro sila ho ay nahihiya. Sila kasi yung pinakaunang uh, uh, nagtulak na masampahan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Grabe naman talaga itong taong ito, mga kababayan. E ayon sa kanya, tahimik daw ang mga pari dahil sila ay nahihiya at sila ang unang nagtulak para sampahan ang dating Pangulong Duterte, mga kababayan.
At ang mga pari, kapansin-pansin na sila ho ay tahimik dahil siguro sila ho ay nahihiya. Sila kasi yung pinakaunang uh, uh, nagtulak na masampahan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
E tanong, totoo ba ito, mga kapatid? Eh, siyempre, mga kababayan, sa statement niya na yung unang nagtulak daw para sampahan ang dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court ay ang mga paring Katoliko, mali po yun. Kasinungalingan kaagad yun. Siyempre, yung mga biktima. Di umano, ang mga nagsampa ng kaso sa International Criminal Court, mga kababayan. So, mali na po yung statement na sinasabi niyang ito, ano? Base po sa post niya, mga kababayan, sabi niya, tahimik ang simbahang Katoliko sa nangyari ngayon sa bansa. Aba, at yung kanyang post ay pinost niya noong March twenty, ano? Sige. At yung video niya na ito na may kakibat na caption ay may three thousand four hundred views as of recording, mga kapatid. At sa ating episode, sasagutin natin ang tanong na kung totoo ba ang sinasabi niyang tahimik ang Iglesia Katolika sa usaping ito. Sige nga, susuriin nga natin. Babasahin natin ang article mula sa C B C P News. Ang sabi dito, Bishops say Duterte arrest a step toward accountability, justice, na isinulat po noong March eleven, twenty twenty-five. At uh, ang tinutukoy na obispo dito ay si Bishop Jose Colin Bagaforo ng Kidapawan, mga kababayan.
Ayon po sa kanya, ating pong i-quote ang sinabi niya dito, sabi dito, true justice is about accountability, transparency, and the protection of human dignity. Yan po ang pahayag ni Bishop Jose Colin Bagaforo. Ayon din sa kanya, for years, former President Duterte has claimed that he is ready to face the consequences of his actions. Now is the time for him to prove it. So mula po sa pahayag niyang ito, ibig sabihin may mga nagsalita pala ng mga pari at obispo pagkatapos madakip ang dating Pangulong Duterte at itong mokong na to, fake news ito, ano? O dagdagan pa natin. O isa pa, sa article pa rin ng C B C P News, ang pamagat ay Bishop calls Duterte's I C C detention a chance to return to God na isinulat naman po noong March twenty-four, twenty twenty-five. At sa article na ito, ang binanggit ay si Bishop Patricio Buzon ng Diocese of Bacolod. At uh, nakikita nyo po sa screen, ayon po kay Bishop Buzon, prison time is a powerful time, more powerful than any spiritual retreat. Ayan. So yan po ang kanyang pahayag. At ayon din sa kanya, Duterte is, after all, a child of his. God wants him to be saved, for God does not take pleasure in the death of the wicked. Rather than that, he would turn from his ways and live. At uh, para mas mainam, ang ganda ng kanyang uh, homily sa kanyang misa. O ito, panoorin natin si Bishop Patricio Buzon, mga kapatid.
The gospel comes at a time when our country is also suffering a great tragedy. Kagamo. There's so much discord and disunity brought about by the recent arrest of the former President Duterte. Let us take lessons from the fig tree. Agud kita man, magbag-o, magliso, kag hindi makapareho sang fig tree and perish. We can understand why the loyalists of Duterte is moving heaven and earth to get him out of prison. What drives them is, to use their own words, their love, their undying love for their Tatay Digong. True love seeks the good of the beloved. Kung tuod gid naton ginhigugma ang aton hinigugma, aton pangitaon ang iya kaayuhan. If they truly love their Tatay Digong, it may be well that they leave him in peace where he is now. I strongly believe that his detention in The Hague is a special grace.
Especially now that we are celebrating a holy year, Jubilee Year twenty twenty-five. It is a year of grace. This could be the last chance for him to return to God. In a few days' time, he will be eighty years old, which means he lives on a bonus, on borrowed time. Scripture tells us that the lifespan, lifespan of a man is seventy years and eighty for those who are strong. Psalm ninety, verse ten. Prison time is a powerful time, more powerful than any spiritual retreat. The great Saint John of the Cross was unjustly thrown in the dungeon of Toledo, where he was subjected to solid, solitary confinement, mean nutrition, constant flogging, putrid clothing, and lice. Mga, ano na, kuto. So dirty dungeon. It was in those dark moments that he entered into a deep mystical experience of God, which he wrote in the prison on his lo- little notebook, and which is now what we come to know as his immortal masterpiece, the Spiritual Canticle, one of the greatest spiritual literature of all times. Kung tuod gid nga ginahigugma sang mga Duterte loyalists si Duterte, they should know that God's love for him is infi- infinitely much more. Duterte is, after all, his child, a child of God, created in his image. God wants him the best that anyone can wish for, that he be saved. For God does not take pleasure in the death of the wicked, rather than that he would turn from his ways and live. Ezekiel eighteen twenty-three. I hope that's a lesson that will be understood by those loyalists. But the greater lesson from the fig tree is meant for us, dear people of God.
We who are all caught in the turmoil of the present political upheaval, it is time to put our love of country above any political loyalty. Let us not be loyalists of this or of that politician. It's not worth putting our loyalty. Let our loyalty and true love be for our people, for our country. And let, let us do all to save our country, lest we shall all perish. Blind fanaticism is tearing us apart as a people. The destruction wrought by the barrage, this deluge of fake news, disinformation, deception, lies that roll out from the pernicious machinery, political machinery of these trolls, affect not only our mind, it destroys our very soul, the soul of our people. They have become veritable victims of Satan, who is a liar and the, li- the father of all lies. Tanan nga mga binutig, tanan nga mga pang, pang, pinang, uh, panginto, tanan nga mga fake news, disinformation, halin ina sa yawa. Kag kung kita hapos lang naga-take in sa sina, we perish. Nainto kita sang yawa. Survey shows that in the Philippines, more than half of our people find it difficult to spot fake news in media platforms. Hindi kabalo. Labi na sa social media. We need to be more discerning and to learn to fact-check news. Kadamo sa mga posting. Pero klaro naman, binutig kag gina, gina, ano, ginaislan ang mga pictures, ginabutang mga fake news. We need to be more discerning and to learn to fact-check the news that come to us, especially from social media. Kag hapos lang ina. There is now A I, there is Meta. You put that and have it fact-checked. And kita mo. Klaro. We need to promote media literacy and encourage critical evaluation of online content.
Let's learn to protect our minds and our heart from all these that come from lies and from the father of lies. Otherwise, we too, as a people, will perish.
O di ba ang ganda ng kanyang sinabi, tapos meron pa siyang uh, sinasabi tungkol sa mga nagpapakalat ng fake news sa social media, kagaya nitong mokong na ito na si R M G Ka Agila. Nako, nakakahiya naman. O ngayon, meron pa tayong babasahing isang article mula pa rin sa C B C P News. Ang sabi dito, Davao Archbishop urges prayer, not hatred, as Duterte faces I C C trial na isinulat naman noong March eighteen, twenty twenty-five. At uh, sa nasabing article, tampok ang, uh, ang Archbishop ng Davao na si Archbishop Romulo Valles. At ayon po sa pahayag niya, at this critical moment in our nation's history, let us turn to prayer, seeking God's mercy and guidance of the Holy Spirit. Napakaliwanag po. Sana po ay manalangin tayo para kay Tatay Digong, ano? Kung ano man ang kanyang ginawa, eh, syempre, he should face trial, ika nga, sa International Criminal Court. Eh, tignan natin kung uh, baka paninira lang talaga ang mga sinasabi ng uh, mga biktima di umano ng extrajudicial killings o totoo man yun, eh dapat niya po talagang pagbayaran yun, mga kababayan. Kaya nagkakamali po ang miyembro ni Manalo na ito na naninira sa Iglesia Katolika. Kaya itong sinungaling na ito talaga.
At ang mga pari, kapansin-pansin na sila ho ay tahimik dahil siguro sila ho ay nahihiya. Sila kasi yung pinakaunang uh, uh, nagtulak na masampahan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Nako, ito talagang sinungaling na ito ang masasabi ni Ka Burnok. Busted yan! Nako ha, kasinungalingan na naman yan. Nako, nakakahiya talaga. Eh, ang sabi ng Biblia, ang mga nagpapakalat ng fake news, eh, mga sinungaling at mapupunta sa nagniningas sa apoy at asupre kapag hindi sila magre-retract ng kanilang statements, mga kababayan. Ano po masasabi niyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi, e-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang Factbusters! Nako, ito talagang si R M G Ka Agila. Fake news peddler ka rin talaga, no? Nakakahiya naman.
Uh, mga kapatid, magandang araw po.
At kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan nyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be witness. I let him shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.